Tila hindi matapos-tapos ang napakainit na usap-usapan at trending ngayon sa social media ang hiwalayan di umano ng mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez matapos maraming netizens at fans ang nabahala at nakapansin sa tila pagkakaroon ng distansya at tila pananahimik ng dalawa. Marami kasing netizens ang nakapansin na ilang buwan na din ang nakalipas ng huling mag-post ang mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati ng kanilang pictures together, bagay na nakakapanibago nga sa marami dahil alam naman natin na noon pa man ay mahilig ng mag-post at mag-flex ang mag-asawa ng kani-kanilang larawan ng magkasama na mayroon pang matatamis na caption. Marami ding netizens ang nakapansin na hindi na din sila nakikitang magkasama sa mga nakaraang espesyal na okasyon sa kanila, kagaya nito lamang nakaraan ng mag-birthday ang aktres na si Sarah Lahbati na hindi kasama ang asawang si Richard Gutierrez na dapat naroon siya sa mahalagang araw ng kanyang asawa, kaya sa ganitong espekulasyon maghihinala na talaga ang publiko lalo na at marami ang humahanga sa dalawa dahil isa sila sa mga may mabubuti at may magandang halimbawa ng kumpletong pamilya sa loob ng showbiz, kaya ganun na lamang nabahala ang lahat ng maging maingay ang paghihiwalay umano nila. Maging nito lamang ding nagdaang kaarawan ng mami ni Richard Gutierrez na si Annabel Rama ay wala din doon ang aktres na si Sarah Lahbati na hindi naman nangyayari kahit noon pa mang mga nagdaang taon dahil alam naman natin na laging kasama si Sarah Lahbati sa ganitong mga espesyal na okasyon sa Gutierrez family. Kahit nga ngayong nagdaang Halloween ay makikita natin sa kani-kanilang mga Instagram account na may kanya-kanya silang ibinahaging mga larawan kung saan ang dalawang anak lamang nila ang kani-kanilang kasama. Marami nga ang nagsasabi na tila co-parenting na lamang nga ang namamagitan sa kanilang dalawa at noon pang buwan ng September di umano nang sila ay naghiwalay. Nito nga lamang ding nakaraan ay mas lalong uminit ang breakup issue ng mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati nang tila nagpatama ang aktres na si Sarah mula sa kanyang post sa Instagram stories na kalakip ang isang larawang ibinahagi niya ang isang pahina ng mula sa isang aklat na kanyang binabasa na naglalaman ng isang malalim na salita na "How to Love a Unlovable," na mas lalo ngang nagbigay ng ingay sa social media. Bagamat wala pang ibinibigay na statement ang mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez sa kanilang mainit na breakup issue ngayon ay atin na lamang nga itong subaybayan kung anuman ang talagang katotohanan sa mga kumakalat na issue at kung ano na nga ba ang tunay na estado ng kanilang relasyon ngayon.